Paano ba uminom ng Salveo Barley? Siyempre, kukuha tayo ng SVG Auto Go. So, ito siya. 12 sachet. Siyempre, kukuha lang tayo ng isa. Isa lang kukuhanin natin. Ito natin. Ayan. Buksan natin to. Tapos yan. Lagay natin. Tapos, inumin na natin. Okay, tignan natin kung anong lasa niya. Parang nga siyang matcha. Kung nakatikim na kayo ng matcha, almost parang magkalasa siya. Di siya mapait. Di din siya matamis. Di din siya, medyo may pagka matabang lang siya. Pero hindi siya mapait. Pero yung amoy niya is parang matcha. Ah, sarap. Malamig yung tubig na ginamit ko, guys, ha. Galing siya sa ref. Aquafina. Sponsored. <laughs> Joke. Yun lang. Bye-bye.